Hello guys, welcome to my channel. Ngayon guys, i-share ko lang sa inyo yung natapos ko ngayon. Oh. Ayan guys, oh. Yan lang nagupitan ko ngayon guys kasi sobrang lago niyan. Nahirapan ako maggupit. Kaya ang nakakapagpatagal kasi guys sa garden yung ano, yung mga tagiliran na ganyan, man, lalo mano-mano. Ayan oh. Di naman kasi abot yan guys ng mower. Kaya kailangan mano-manuhin mong gupitin yan. Yan oh. Kung makikita nyo guys, wala man lang kayong makitang naglagpas-lagpas dyan kasi finishing talaga yan. Yan oh. Ayun, sa sunod ko pa yun kasi ito di pa tapos to guys oh. Kaya ito lang muna natapos ko. Finishing na finishing yan guys. Ayan oh. Mm. Ganyan ako mag-garden guys, finishing na finishing talaga yan. So ayan na muna guys, thank you for watching. Bye bye, see you next vlog.